Hello mga kasari, ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay kabubukas lang ng aming tindahan. So nagwawalis-walis nga tayo dyan matapos kong mailabas lahat ng mga mantika. Ayan, ah, kasi yung mga mantika ay nilalabas namin tuwing ano, umaga. So ayan yung ganap sa akin ngayong umaga. Nailabas na rin namin yung mga uling at saka yung mga bulilay. So ayan, yan lang naman yung aming nilalabas. Hindi kagaya dati na medyo marami kaming nilalabas. Kahit itlog ay nilalabas din namin. So ito nga pala yung harap ng tindahan namin. So medyo masikip pag umaga kasi maraming deliveries na gulay. So manok, dahil nga kami ay malapit sa gulayan at sa manukan. So mga nagdi-deliver sila kaya medyo masikip. So ito na yung aking tindahan at bagong bukas lang tayo. So punong-puno tayo ngayon kasi kahapon madami tayong deliveries. So marami din tayong aayusin, lalagyan ng presyo, i-update natin yung mga presyo at saka uh, maglilinis din tayo ng mga alikabok kasi nga dito ay araw-araw halos ang daming alikabok na ng mga paninda gawa ng, yun nga, malapit kami sa daanan at saka mabilis din yung hangin kaya ang bilis magkaalikabok ng paninda. So kung hindi natin babawasan ay masyadong uh, kakapal na yung alikabok. So ayan. At ayan na nga, may mga customer na tayong dumadating at yan ang binibili niya. Ang um, tinapay at saka itong tang na Four Seasons. So ayan, ang binili niya guys ay tinapay. So may hinahanap pa siya na candy. So wala naman tayo yata yun. Di ko kasi maintindihan kung ano yung hinahanap niyang candy. So ayan. At ito naman, may customer ulit tayo. Bibili lang siya ng isang Sunsilk. So humiram siya sa akin ng gunting. Ayan, may chinichika siya. Ito namang taong ito ay napakabait at napaka-chikadora din. So napaka ano niya, um, pag bumibili sa amin ay talagang may baon siya laging kwento. So nakakatuwa naman yung ganon, napakabait niyan tao. So ayan, ang kanyang biniling Sunsilk. So siya daw muna ay maliligo kasi uh, alas kwatro pa daw siya umalis sa bahay. So ang tinitinda naman niyan guys ay gulay dito sa loob din ng palengke. So yun ang kalimitan din namin customer, yung mga nagtitinda dito. So pag mm, maaga silang nauhaw, ayan, dito sa amin bibili. At ayan na nga guys, dumating naman yung ating delivery sa Zonrox. So ayan yung ating mga in-order. Uh, yan naman ay dala nila yung product. So ngayon, magbubuking sila, tapos ay i-deliver na rin sa'yo ngayon. Dala na nila yung items pag nagpa-order sila. So yan lang naman ang in-order ko, Dell, Yan Dell na yan ay apat na kulay. May pink, may violet, may blue, tsaka lavender. So, yan lang ang unang in-order ko kasi meron pa naman akong pink at tsaka, um, ano bang isa? Basta yun. Uh, yan din, kasama niya yung mga Zonrox at nag-order din tayo ng polvo. Yung Lewis and Pearl na polvo at pabango ay sa kanila yun. So, ayan, umorder tayo. At ayan na nga, babayaran ko na. At kung tama naman ang dala niyang items. So, babayaran na natin, guys. At yan dyan yung anak ko. So, ayan nga, halab, um, yung mga tinapay na yan ay bago ding deliver, guys. So, pinagbantay ko kasi yung hipag ko kahapon. At so, ayan, ang kahalagahan nito, nilalagyan ng mga presyo ay kahit sinong pagbantayin mo ay madali lang ibenta kasi nga may presyo na. Pero sa akin, wala namang problema kasi halos na may memorize ko na yung presyo ng aking mga paninda. So, hindi pa kasi ayos yung P O S namin. So, tiyaga-tiyaga lang ako sa ganyan. So, dati kasi sa Cavite ay naka-P O S kami. Ini-encode lahat namin sa computer. Eh, naki-, nasira yung, moni-, hindi naman monitor, yung parang C P U niya. So, hindi pa ako nakakabili ng bago. Ayan. Kaya tiyaga-tiyaga tayo sa ganito. Nilalagyan ko isa-isa ng presyo. So, pag, kaya lang nga, kapag nabebenta na lahat, ayun, di bagong presyohan na ulit. So, tiyaga-tiyaga lang talaga. So, sabi sa akin ng hipag ko kahapon ay, yun nga, kung halimbawa nga sila ang magbabantay, ay lagyan ko na ng mga presyo lahat para kahit ako'y umalis, alam nila yung presyo. So, pag, pag ako'y wala dito, tapos iba yung pinagbabantay ko, talagang alert pa rin na kami sa video call, video call. <laughs> Kasi nga, tinatanong pa rin nila yung lahat ng presyo ng aking paninda. Kasi minsan, nawawala ang presyo. So, talagang, ano, natanong nila pag may bumibili. So, ayan, ang kahalagahan din na nilalagyan natin ng presyo at para yung customer ay hindi na rin tanong ng tanong pag may presyo na iyan. So, minsan kasi, um, uh, nag-iiba din ang presyo ng mga paninda. So, kailangan i-update din palagi. So, punong-puno tayo ngayon kasi nga kahapon nga ay marami tayong deliveries. So, may deliveries tayo sa tinapay, sa Jack and Jill. At yan, may customer nga tayo mga kasari at mm, bumili siya ng tinapay na otap. So, alam nyo ba guys na napakabenta dito ng otap at yung mga tinapay na basta yung masarap sa kape. So, yan, napakabenta nun. Ah, umu-order tayo niyan. Um, ah, sigu-, sa isang balot ay twenty pieces. So, may ilang klase yon. May otap, may bat-, <clears throat> butter cookies, at saka At saka ano, yung paborita. Ang tawag nila guys na paborita, yung bilog-bilog na matitigas. So, ayan, may mga tawag sila dyan. Basta ako, yun na lang din ang tinatawag ko. So, ayan, tuloy-tuloy tayo sa paglalagay ng presyo ng ating paninda. So, tiyaga-tiyaga lang tayo guys. At ang panahon ngayon guys ay sobrang init. Uh, talagang parang ano, uh, ingat-ingat na lang tayo kasi nga um, parang sobrang init ng panahon tapos konti lang yung hangin. Hindi gaano siyang mahangin. Summer na talaga, summer feel. So, ayan mga kasari. Um, tayo ay maglalagay pa rin ng presyo dito sa ating mga tinapay. So, ang aking mga tinitindang tinapay, ayan, meron tayong pita, Bravo, Richoco, um, ano ngayon, Pajivar, Dowie Donut, um, Choco Mucho, Kombi, Rebisco, Hansel, Chuchu. So, mabebenta naman guys yung tinapay dito. At lagi akong may stock ng ganyang balot-balot kasi nga, um, mabenta naman guys yung ano, mabenta naman ang balot-balot na tinapay dito sa aking tindahan. So, nakakatuwa at talagang nasosold out naman guys yung ating mga tinapay. So, mahihilig talaga yung mga tao dito sa balot-balot. At isa pang mabenta guys yung hopya. Napakabenta rin ng hopya dito mga kasari. So, pag may mayroon akong hopya ay talagang laging ubos na nabebenta talaga sadya. So, <clears throat> dumating ang deliveries namin sa ano, sa T S M. So, yung T S M naman guys, ayun ay ano, para siyang pure gold. Marami din siyang product na uh, meron. At saka sa ano po yon? Guys, may bumili sa atin. So, nagbo-voice over lang kasi ako. Kasi marami ditong nag, uh, ano, nagsas-, nagsa-sounds. So, baka tayo'y makopyright. Ayan. So, pag nagbo-voice over ako, syempre, pag bumi- may bumibili, nai-stop din. So, ayan. Vlogger be like. <laughs> So, ayan guys. Um, halos nalalagyan na nating lahat itong ating mga panindang tinapay. At, um, ako talaga ay iniisa-isa ko na ngayon. Kasi nga hindi talaga maiiwasan na may magbabantay na iba. Kasi minsan yung kapatid ko, hindi rin naman niya memorize lahat din ng presyo. So, kailangan ko na talaga siyang ano, lagyan ng presyo lahat. At ayan na nga. Uh, meron tayo. <laughs> Tingnan naman guys, at may dala-dala pa ako niyang panlinis, ah, diba? Panlinis ng, kasi pag may nakita na akong malikabok, sabay punas na din, diba? Double purpose. So, <laughs> uh, naglilinis na tayo, nagtitinda pa, tapos naglalagay pa ng presyo. So, ayan ang ating, ang mga tindera ang nakaka-relate lang sa mga ganitong senaryo. Hindi mo alam, <laughs> nasa kilikili mo pala yung mga ganyang bagay. So, kahit nagtitinda ka, ay dala-dala mo pa rin talaga.
Um, hindi lang tayo dapat nakaupo lang pag walang ginagawa. Ayan, kailangan din nating maging busy. So, ayan. Ah, katulad ko na ako na lang yung nagmamanage sa lahat ng mga panindang ito, sa tindahang ito. Ayan, sinisikap ko sadya na mapaayos, maisaayos itong aking tindahan. So, kahit wala ako at um, pa, mas madali din nilang malalaman ang ating presyo at saka maganda rin yung maayos, malinis at kaakit-akit ang ating tindahan para naman ang ating mga customer ay ganahang mamili sa atin. So, ayun, yun lang naman yung sekreto ng ano, ng pagiging matagumpay na tindahan. So, hindi ko naman sinasabi na matagumpay ang tindahan sa based lang sa aking experience sa ilang taon na rin na magtitinda. Ayan. Um, basta positive lang lagi ako. Positive lang lagi yung iniisip ko. Pagpasok ko pa lang dito sa tindahan, um, iisipin ko na lahat ng gagawin ko. So, ayun, dapat sa araw na to ay ganito ang gagawin ko. O, diba? Para may natatapos tayo. So, ngayon ay wala akong kasama, wala yung kapatid ko ulit at day off niya. Tuwing Thursday ang day off niya dito sa aking tindahan. So, sinama ko yung anak ko. Ayan, may taga-video tayo. So, ayan, kasa-, mga kasari, ah, hanggang dito na lang po ang aking isi-share. Salamat po sa inyong panonood at sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan, bye-bye.